Ayan, trippers, change location tayo dahil malilate kami doon sa ano, sa lunch doon sa Escudero Ville. So bukas na lang siguro 'yon. At pupunta kami ngayon ng ano, ng Batangas. Ayan, nalagay na natin ano, yung mga gamit natin sa loob ng kotse. Tapos ito yung mga ano, koi fish ni ano, ni Tito Felix, you know. Parang ito yung ano, yung poste ni Samson, ano, yung tinutulak niya. <laughs>
Tara, abangan nyo kami sa daan.
Abangan nyo sa. So, tara, let's punta tayo ng ano, Taal Church. Ayun, trippers, nasugbu na tayo, ayan oh. Pero hindi na tayo didiretso dyan, kakaliwa na tayo. Ay, close, road closed. Ah, ito yung tulay oh. Taas to eh. Ayun oh. Kalaka pala ito. Ah, ang ganda ng view. Stop over kami, trippers, tapos gusto lang namin masilayan yung ganda nitong Taal. Ayan oh. Taal Lake. Alright, ang ganda, di ba? Wow! Astig! Ayan oh, <laughs> shout out kay Kuya. Ayan, shout out! <laughs> Oh, ang ganda oh. Lalo na yung mga daanan oh. Daanan na to, trippers. Isang straight. Medyo may konting liko. Andito na kami sa ano, trippers, sa Taal, Batangas. Ayan oh. Ito yung simbahan oh. Laki! <laughs> So maghahanap lang kami ng parking. Tapos kakain lang kami sa Cuchara y Tenedor. Tapat lang pala ng ano, ng simbahan, trippers. Yung ito, ay ayun pala. Yung Cuchara y Tenedor, ayan oh. Ayan oh. Katapat lang pala na ito. Ganda rito oh. Talagang na-preserve pa, trippers, itong ano na to, yung mga lumang ano dito, gusali o bahay. Ganda. Parang ano lang din, trippers, vegan style. Puro luma yung ano, yung mga nakaanong ano dito. Building. Saan yung entrance dito? Doon?
Apo, yun.
Ah, yun pala yun. Tara. Dito. Ah, souvenir shop. Ah, ito pala, souvenir shop dito sa kabila. Tapos dito yung kainan, trippers.
Good afternoon po.
Open.
Table for how many?
Ay, wow, ha?
Are you for dining?
1, 2, 3, 4, apat. For dining.
Table for 4 bago.
So, ayan, trippers, papasok na tayo.
Sir, may mag-a-assist na lang po sa inyo.
Ah, thank you, ah.
Thank you po.
Lalabas ba siya?
Apo.
Ah, okay. Thank you.
Spanish, Tagalog po.
Spanish, Tagalog. Ito yung mga menu nila, trippers, oh. Salad for tapas.
Pranes fritos. Alilio.
Tagalog, do you have
Spanish, Tagalog, and Italian specialties, sir.
Do you speak in Spanish?
No.
<laughs> Akala ko lang Spanish kayo.
Yes.
Tara na. Ayos lang yan. Pricey daw to, pricey. Ang trippers, oh. Ang ganda. Ah, pala rito. Talagang luma, no? Talagang luma.
Ay,
Ay, ayun yung clock. Grabe, ang ganda dito, trippers.
Alam mo kung bakit mo mache-check kung mechanical or battery?
Ah.
Nakita mo yung may tatlong tuldok, yung butas?
Ito, di battery to.
No, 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 no.
Ano?
That's mechanical.
Mechanical. Okay. Ganda, trippers, oh. Grabe, ang ganda dito. First time ko dito kumain sa Cuchara y Tenedor.
Luma. Yung kanilang cabinet.
Pero astig, astig.
Aparador.
Tignan natin yung pagkain mamaya, trippers. Kung ayos. Ayan, ito yung, ano, yung garden natin dito, trippers, sa, ano, sa Cuchara y Tenedor. Ayan, oh. Apakaastig. Di ba? Cuchara y Tenedor. Ayan, oh. Ito yung fountain nila. Ah, pwede pa pala dito, ano, waiting area siguro ito. Ito. Yung upuan dito. Tapos CR dito, ayan oh, yung toilet nila. Astig dito, trippers. First time natin dito, ano, kakain dito sa, ano, sa Cuchara y Tenedor. Tignan na lang natin yung pagkain mamaya, trippers, kung ganun din kasarap, ano. Para ako nasa vegan. <laughs> Pero ito hindi na yata to, ano, no? Hindi na original, ano.
Original pa yan.
Original na yan?
Wala namang ganito sa ngayong panahon eh.
Ay, oh.
Gcash, basta may link.
Ito na yung ano, isang order natin, trippers. Oh. Ooh, tikman natin to syempre. Alright. Mukhang masarap, bango.
Ano? Oo.
Sulit. Ang sarap nga. Ayan, trippers, oh, yung ano, tapa. Tsaka paella.
Paella Grande.
Ayan, thank you. Paella, tsaka yung tapa na in-order natin ito. So, lahat ng yan titikman natin, trippers. Sabi mo, marami, masarap. Ano. Titikman ko na yung tapa, trippers. Pata tuloy. Tapa. Ayan o. Yung bestseller nila dito sa Cuchara y Tenedor.
Ano yan? Suka?
Malasa. Masarap. Parang adobo. Adobo style yung tapa nila dito. Tikman mo, sarap. Oo, masarap yan. <laughs> Yan.
Wala, hindi nakuha.
Masarap niyan. Lalo na yung ano yung, you know, atsara.
Sarap.
Okay, no?
Paella.
Paella.
Masarap.
Oo.
May tuna.
Oo, masarap na kasi meron ng ano na ano. Pero yung iba, makaka-order ka niyan,
May tuna, masarap.
na ano pa nga yan eh.
I-try ko kaya kumain ng ano, ng shrimp.
Kahit na isa lang.
May allergy ako dyan eh.
Wag lang marami.
Ah, wag lang marami.
Mm. Ito, bubudburan mo yan, ano, ito.
Ah, ng lemon.
Ito. Oo, para mas masarap lalo siya.
Okay. So, sarap talaga pala, trippers, ng pagkain dito sa ano, Cuchara y Tenedor. Promise. Pasyalan nyo na pag nandito kayo sa Batangas, trippers. Napakasarap ng pagkain. Sulit.
Sulit, sulit. <laughs> Para sa inyo.
Yan, sa sobrang sarap, trippers, naubos na namin, oh. Oh. Di ba? Busog ang mga bulati ni Gary. <laughs> Tara, punta natin at pasyalan natin yung simbahan dito sa Taal. Ayan, bawal pa pala ano, akyatin tong ano, trippers, yung taas ng simbahan na to, no? Ng Taal Church. Kasi nga, yung daan dito is nasira na nung lumindol, kaya bawal pa sa ngayon. Pero sa susunod, sana maakyat natin to at kitang-kita daw dito yung ano, Taal Lake. So, napakaganda, no? Grabe. Napakaastig niya tignan dito sa taas. Alright. Napakalaki. Ito yung simbahan na pinakamalaki, trippers. Lumang-luma pa. Wow. Parang mini Vigan din dito, trippers talaga. Mini Vigan. Ayan, ang ganda. Ayun yung ano, trippers, oh, yung Taal.
So papasok tayo sa Taal Church, Trippers, para ano, para gawin yung sinabi sa atin ng ano, tip nung ni Kuya. Shoutout kay Kuya kanina na binigyan tayo ng tip na kumatok daw muna tayo ng 3 beses sa pintuan ng church, tapos tsaka humiling. So sana pagbigyan tayo ng Diyos sa mga hiling natin. Grabe, laki, Trippers, oh. <laughs> Grabe, laki. Ha? Ito. Ay. Oh.
Yeah.
<laughs> Follow mo ko, ha. Thank you. Ayan, oh, ang laki, Trippers. Lalo na dito sa, ano, sa malapitan, Trippers, oh. Grabe, napakalaki, Trippers. <laughs> Laki. Ha? Oo. Ay, ikaw yung kanina doon sa baba, no? Ayun, shoutout kay ate. Follow mo ko, oh.
Mhm.
Thank you. Thank you.
Welcome po.
Ano pangalan mo ba?
Ana Rosemary po.
Ayan, shoutout kay ate Ana Rose Marie. Alright. Oop, tawid, tawid, tawid. Ayan, Trippers. So, ito yung ano, yung sinasabi ni Kuya kanina na katok muna tayo ng 3 beses bago tayo pumasok para lahat ng hiling natin is matupad. Alright. Ayan, oh.
Yan po, kakatok po kayo dyan, tatlong beses. Tatlong beses po.
Ito, Trippers, oh. Oh, ang ganda dito, Trippers. Oh, bawal magsalita. <laughs> Ate, bawal ba magsalita dito?
Ay, hindi naman.
<laughs> Kala ko bawal magsalita. Thank you. Pero pwede mag-vlog, ah. Pwede mag-vlog? Ah, okay lang. Okay. So, hindi naman pala pwedeng, ay, hindi naman pala bawal magsalita, Trippers. Okay lang daw. So, ito yung loob, oh, Trippers, oh. Astig. Ah. Pakaastig. Wow. Tara, lapit pa tayo, Trippers. Napakaganda pala talaga rito. Tara, punta tayo dito. At meron dito mga imahe ng Nazareth, Trippers to. Grabe. Hindi lang malakas yung pagsasalita ko, Trippers, kasi nga nakakahiya. Ako lang yung maingay dito pag <laughs> Ang ganda, oh.
O, di ba? Astig, trippers. Napaglakad ako dito sa gitna, nakakarpet pa. So gusto ko pasyalan, trippers, yung gilid nito kasi may mga ano dito, may mga dating libingan ng mga pare. Dito sa gilid nito, trippers, sa bandang kaliwa, yung mga ano, libingan ng mga pare, ano. So ito, trippers, oh. Ayan, oh. Pasok tayo dito. Makikita natin to dito. Ang laki talaga nito <laughs> gusali na to, trippers, oh. Pakastig. Ayan, ito na pala. Ito na yung trippers, oh. Yung libingan ng mga pare. Ooh. O, di ba? Ayan, halos lahat yan. Or, ayan. Wala, ang dami pala. Nung huling punta natin dito, year 2017, trippers, ayos pa to eh. Nakapag-picture pa tayo ditong maganda. Ayan, pasukin natin to. Ang laki talaga ng gusali na to. Ay, wow. Eto, trippers, oh. Ayan, oh. And then, tsaka to, tsaka yun. Libingan din yan, trippers, or nicho. Basilica, St. Martin of Tours. Ay, oo nga, trippers. Ang ganda, no? Ay, wow. So, at least, nakapasyal tayo dito, no, trippers. Oh. Papakilala ka kung anong pangalan mo, ha? Oh, shout out sa mga ano, sa mga tropa natin dito. Anong pangalan mo ba?
John Lee Gonzales po.
Ayun, ikaw.
Rafael Nicolas G. Morales.
Rafael, oh, ikaw.
Nathaniel P. Agustin.
Nathaniel.
Mark Anthony Jr.
Anthony. <laughs>
Jalen Lucaban.
Ah, okay. Ayun, trippers. At nandito pa pala yung ano, yung bell. Ayan, oh, yung malaking bell. Yun.
Ano ito yan?
Alam ko nandun yung dati. Ay, ayun, meron din pala doon.
Ginaya na lang.
<laughs> Bali, dalawa.
Yung bell nandun lang talaga maganda.
Ano to, semento?
Semento.
Ah, okay.
May ukit eh. Original. Kasi kung semento yan, hindi
Oo. Kala namin semento, trippers. Pero ito pala yung original na ano, na bell.
Ah, yan.
Pa-stand.
Kung ano,
Naka-stand na yan, no?
Ah, grabe oh, laki
Naka-stand. Kinating?
hindi.
oh.
Para lang kuha ng sample at souvenir.
Pag niyakap mo yan, kulang ka pa, trippers. <laughs> Mga tatlong tao.
Mag-hunting yung naghahanap. Ano na.
Doon sa kabila, meron pa doon, oh. Isang bell. Grabe, laki ng simbahan na to, trippers, oh. Alright. <laughs> Mag-ipon ka, huwag ka bigay ng bigay. Dahil lahat ng tinulungan mo, hindi mo sigurado kung tutulong din sa'yo kapag dumating ang araw na ikaw naman ang mangailangan. Hindi ko sinabi magdamot ka, ang akin lang, magtira ka rin ng para sa'yo kahit na kaunti lang.